Hi guys! Ito na nga po pala yung tutorial ng second version ng ating rose. So, kailangan natin dito ng 12 fuzzy wire para sa flowers. Ayan, i-cut nyo lang yung 4 pieces na fuzzy wire. And then, mag-fold kayo ng konti. Sukat kayo ng 3 cm para to sa ating inner petals. Kailangan natin dito ng tatlong 15 cm. Sundan nyo na lang kung paano niya ginagawa yung petals ng ating rose kasi asawa ko yung gumagawa ng tutorial na to. Hindi ko masyadong binilisan yung speed niya para masundan niya. I-twist niyo lang siya ng mabuti para hindi siya matanggal, and then sa pag-bend naman, ganyan yung ginagawa niya. So ito yung ating inner petals guys, 3 pieces ng 15 cm yung kailangan natin doon. Next, kuha kayo ng 30 cm na fuzzy wire, i-fold nyo ulit yung dulo ng konti, and then sukat kayo ng 4 cm. Sa pag-fold naman neto, same process lang dun sa ating inner petals. Medyo malaki lang to kasi 30 cm yung ginamit natin na fuzzy wire. Sundan nyo na lang ulit kung paano niya ginagawa. Medyo mahaba to guys kasi feeling ko mas mahirap to kaysa dun sa aming version 1 na rose. I think mas matrabaho to kaysa dun sa unang version namin. Yung pag-bend naman niya, same process lang naman dun sa mga naunang petals natin. Okay na yung ating middle petals. So dito, 30 cm yung ginamit natin, 3 petals din yung kailangan. So next, kuha kayo ng 30 cm and 15 cm. Pagdugtungin nyo lang sila. Ayusin nyo lang yung pagkakadugtong, higpitan nyo para hindi sila maghiwalay. Yung kahit anong gawin nila, hindi hindi talaga sila maghihiwalay. Joke lang guys, so mag-fold ulit kayo dun sa dulo ng konti and then sukat ulit kayo ng 4 cm. Bale, same lang sila ng sukat ng ating middle petals. And then sa pag-fold naman, sundan nyo na lang ulit. Same process lang naman silang lahat. Medyo malaki lang to kasi 1.5 fuzzy wire yung ginamit natin dito. Para to sa ating outer petals, 5 petals yung gagawin natin. Sa pag-bend naman yan, katulad lang ng mga nauna nating petals. Same process lang naman silang lahat. I-twist nyo lang siya ng mabuti para hindi siya kumalas and then i-cut nyo lang yung excess wire. Sa pag-bend naman, same process lang din sa mga nauna nating petals. Ayus-ayusin nyo na lang siya.
So yun, okay na yung ating outer petals. So sa leaves naman tayo, kuha kayo ng tatlong 30 cm na fuzzy wire. Fold lang kayo ng konti dun sa dulo and then sukat kayo ng 3.5 cm. Sundan nyo na lang ulit kung paano niya ginagawa yung dahon ng ating rose. Madali lang naman siyang sundan guys, makukuha niyo yan. And then i-twist niyo na siya para mag-lock. I-pinch niyo lang yung dulo ng ganyan. Ayan, mukha na siyang dahon. So tatlo yung gagawin natin ito.
Everlasting, kahit anong hadlang. Everlasting, sa bawat hibla ng wire, dito nagsimula.
Kuha ulit kayo ng 2 green fuzzy wires and then i-fold niyo lang siya ng ganyan and then cut. Mag-fold ulit kayo ng konti dun sa dulo and then sukat kayo ng 3 cm. Same process lang din sa nauna nating dahon. Ganyan lang din ulit yung gagawin natin. So, kailangan natin dito ng 4 pieces na ganyan.
Hanggang lumaki, lumipad, sa langit sumaya. Sa gitna ng
Itong next na ginagawa niya is yung sepals ng ating rose. Kailangan natin ng 3 pieces ng 15 cm na fuzzy wires and then i-fold nyo siya ng ganyan tapos i-cut nyo. So, yung kakailanganin natin sa sepals ng rose is 5 pieces lang. Yung sukat niya is 7.5 cm. I-bend nyo lang siya ng ganyan and then i-twist nyo yung dulo para mag-lock. Tapos i-bend nyo and then i-bend nyo din ng konti palabas yung dulo niya. So, ayun, okay na yung sepals ng ating rose. So, ang next natin gagawin is bubuuin na natin yung flower. So, kumuha na kayo dyan ng floral wire and floral tape. So, una niyang binuo dyan is yung leaves ng ating flower. Kunin nyo lang yung leaves na ginawa natin kanina, yung may excess wire na mahaba. Yung purpose nun kaya mahaba is doon natin ikakabit yung dalawa na ginawa natin na leaves. Sundan nyo na lang kung paano niya binubuo yung leaves ng ating rose. I think sobra yung ginawa niya kanina, yung may excess wire na mahaba. Dalawa lang yung kailangan natin dito. So, ganyan yung magiging result niya. And then, i-cut nyo lang yung excess wire niya. So, tansya-tansya na lang dyan kung gaano kahaba yung ika-cut nyo. So, sundan nyo na lang guys kung paano niya binubuo yung flower. So, syempre, yung una nating ididikit sa floral wire is yung inner petals natin. Next is yung middle, yung 3 petals ulit. And then, yung last is yung 5 petals.
Everlasting blooms, ito'y walang hanggan. Everlasting, ang kwento Ng bulaklak. Everlasting, kahit anong hadlang. Everlasting, kahit anong hadlang. Everlasting, sa bawat hibla ng wire, dito nagsimula pangarap kong tunay. Bawat nalulot, bawat dahon, hinulma ng pangarap, sinulid ng panahon. Sa maliit na mesa, doon nagsimula, hanggang lumaki, lumipad, sa langit sumaya. Sa gitna ng hirap, sa gitna ng ulan, everlasting blooms, dito walang hanggan.
Next na nilalagay niya is yung sepals ng ating rose.
Everlasting, ang kwento ng bulaklak. Everlasting, kahit anong hadlang. Everlasting, kahit anong hadlang. Everlasting, sa bawat hibla ng wire, dito nagsimula pangarap kong tunay.
Ayan, okay na yung ating rose. And then, kuha na kayo ng floral tape. Ilagay na natin yung leaves niya. So, tansyahin nyo na lang ulit kung gaano kalapit or kalayo sa rose yung ilalagay nating leaves. So, ayun, okay na yung ating rose. Medyo matrabaho nga lang siya, pero maganda naman yung result niya. So, yun lang. Bye!